Hello sa mga nood. Ayan, nagbibideo na naman si Miss Chel Vlog. Nasa Wetland Park po tayo nag-ikot-ikot. Natingin sa view. Ang ganda po dyan. Yung nilakaran ko. Ayan, naghihintay po ako ng train papuntang Wetland Park. Waiting po sa train, wala pa kasi. Magbasa na ako kasi maganda yung bus. Pagbaba mo nandiyan na agad-agad. Kaso, matagal yung bus. So, nag-train ako tapos nag-light rail papuntang Wetland Park. Ayan, nasa light rail na po tayo. Ayan, nakasakay na po tayo ng light rail. Nag-video-video muna ako bago tayo makarating sa Wetland Park kasi mga ilang minuto pa. Maganda sana mag-bus, yun yung plano ko mag-bus. Kaso, ang tagal ng bus. Naghihintay ako dun sa bus stop mga almost thirty minutes na. Pag Sunday pala matagal yung bus. Kasi pag weekdays, every twenty minutes yung bus papuntang Wetland Park. From Yuen Long, sakyan mo lang is ano, bus number sixty-nine. Dito sa may Lumping Station dadaan yung ano, bus number sixty-nine. sixty-nine guys, sixty-nine. <laughs> So ayan, napagod ako sa kakahintay ng bus. Iniisip ko baka walang bus. So ayun, nag-train ako. Double bayad tuloy. <laughs> Kasi sa train, tapos sa light rail. So ayun na. Ayan na guys, naglalakad tayo papuntang Wetland Park. Yan yung daanan. Binibidyo ko yung daanan habang papunta ko doon. So ayan, tignan nyo na lang guys. Maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Manood lang kayo, manood. Manood kayo ha. <laughs> Charot lang. Andito tayo sa Wetland Park guys. Nakabili na ako ng ticket. thirty dollars. Ayan po yung ticket.
So, yan yung ticket natin. thirty dollars. Ito yung place, yung entrance. Ayan. Diyan tayo bumili ng ticket. Diyan banda. Tapos dito tayo papasok. Daming tao, yung iba palabas na. Ang aga siguro nila. So, ito yung entrance. Ayan, pauwi na yung iba. Ang aga siguro nila. So, dyan yung entrance papunta sa loob ng Hong Kong Wetland Park. So, dito tayo dadaan. So, dito. So, ayan, nakapasok na tayo. Ito yung loob. So, dyan. Yan yun. Wow, may tubig na siya. So, yan yung labas. Ayan yung display. Yan yung sa loob ng Wetland Park, guys.
Daming isda, ang laki ng mga isda. Totoo po yan.
Yeah.
Wow, ang ganda. Ang ganda sa loob. Ayan po yung loob ng Wetland Park.
That's what I call things that I don't know thingamabob. Look at these.
This is the mix of D J Lawrence.
You are listening to the music, to the music of Batang Terminal T V, Terminal T V.
D J Spider. Batang Terminal T V live on the mix.
So, ito yung ano guys, loob ng Wetland Park. Ang dami mong pwedeng pasukan dito. Ang laki sa loob pala.
D J
Nakailang pasok na ako dito, pero itong place na to is ngayon ko lang siya na puntahan. Wetland Valley. Ang dami naglalaro bata. <laughs> So, yun. Yan yung place. May cinema din pala dito. Pwede ka dito magtambay. So, ayun. Video-video lang muna. Na tayo. Maghanap ako ng ibang lugar. Kung kayo may kantin dito pagkainan. Ayan yung pagkain nila.
So, nandito yung mga reminder. Gentle reminder, birds have ears, please keep quiet. To prevent bird flu, please keep away from wild birds. If you touch the feathers or dropping of a wild bird, please wash your hand immediately. Take nothing but photographs, leave nothing but footprints. So, yun guys. So, dito tayo. Yan yung lugar. May ano dito. Ang laki ng ano? Crocodile. Crocodile. <laughs> Ayun ang ulo, oh. Totoo siya. So, dito tayo.